Shoutout mga idol sa ating mga member na walang sawang uh, sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Idol Lito Bueno, kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Four Friends, Lynn Kaligdong Vlog, salamat sa inyong mga idol, Tita Jean Kiferes, Melinda Alvis, Tadasi Baroa, kay Lilibit Tumagi, Romualdo Amper, Marcel Nakil, Miss Miami Laurel. Maraming salamat sa iyong mga idol at sa pagtitiwala sa ating mga channel. Uh, maraming salamat din sa mga baker, sa lahat ng mga O F W sa mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, at sa mga laging nagko-comment sa ating mga bawat upload. Maraming maraming salamat sa inyong mga idol. Pakishare na lang mga idol sa ating mga video at paki-likes. Simulan na po natin ang ating kwento. Kakatapos pa lamang ng mga sinasabi nitong si Kapitan Berting, biglang nawala sa kanilang kinatatayuan ang tatlong mga binatilyong sundalo dahil napakabilis nang umaatake ang mga ito doon sa mga aswang na dulon. Punteriya agad nitong si BOTYOK, ang mismong kapitan. Nawindang ang isipan ng kapitan sa pangyayaring iyon dahil sa loob lamang ng ilang mga segundo, biglang sumulpot na itong si BOTYOK sa kanilang harapan at nakaamba na ang dala nitong mga matatalas na mga garab. Maagap naman na nagpulasan ang lima at habang tumalon itong si Kapitan Berting paatras, agad na nagbago na ang hitsura nito sa pagiging aswang na dulon. Ganon din ang apat na mga matatanda at sa mga pagkakataon na iyon, naramdaman na nila ang malakas na presensya ng mga ito na ibig sabihin lamang sa lahat ng mga dulon, ang limang iyon, kasama na itong si Kapitan Berting ang pinakamalakas sa kanilang hanay. Samantalang itong si Kimba, agad nang inaasinta nito ang mga naglulundagan na mga nilalang papalapit sa kanya. Dalawa agad ang bumulagta nang tamaan ang mga ito sa kanilang mga ulo. Basag ang kanilang mga bungo na agara naman na ikinamatay ng mga ito.
Ngunit sa likuran nitong si Kimba, nakalapit na pala ang tatlong mga dulon na may bitbit na mga matatalas na mga sanggot. Agad na pinagtataga ng mga ito ang sundalong sniper. Ngunit gayon paman, maliksi pa rin na naiwasan ang lahat ng mga pag-ataking iyon nitong si Kimba at agad itong gumulong. Pagkatapos pumihit at pinagbabaril ang isang nakalapit na sa kanya. Isang dangkal na lamang ang pagitan ng mga ito. Ngunit nagawa pa rin itong si Kimba na mapapatumba ang nilalang. Matapos na mapatay iyon nitong si Kimba, agad itong tumakbo papunta doon sa unahan dahil nasipat nila ang tatlong mga dulon na nakapatong na doon sa bubungan ng isang bahay, habang hinahabol naman agad siya ng dalawang mga aswang. Samantalang itong si Nonoy, napatay agad ng sundalong aswang ang isa nang matamaan niya ito ng mga pagkalmot sa liig. Samantalang agad niyang dinamba ang isang may hawak na matalas na itak at kinubawan niya ito galing sa likuran. Ibinagsak niya ito sa lupa, sabay ng mga pagbaon ng kanyang mga matatalas na mga kuko sa liig at ulo ng nilalang na nagiging dahilan para sa agaran nitong pagkamatay. Samantalang itong si Butchok, kamuntikan na niyang maabot itong si Kapitan Berting na sobrang nagulat sa kakaibang bilis ng tatlong mga sundalo. Nasisipat din kasi niyang namamatay ang iba niyang mga kasamahan sa loob lamang ng ilang mga segundo. At dito niya napagtanto na nagkakamali sila sa kanilang paniniwala at hindi nila inasahan na may mga kakaibang antas pala na kalakasan ang tatlong mga sundalo. Ngunit wala na silang magagawa pa dahil nandirito na sila at kailangan nilang labanan ang tatlong mga binatilyo at hanapan ng paraan para mapatay ang mga ito. Kampante pa rin itong si Kapitan Berting na matatalo ang mga binatilyo dahil sa dami ng kanilang bilang. Sa ginawang pag-atake ni Butchok, nakakailag pa sa mga unang pagkakataon ang lima. Ngunit sa mga sumunod na mga pag-atake ni Butchok, tinamaan na din niya ang dalawa doon sa mga matatanda na malakas ng umaangil. Tinamaan niya ang mga ito sa dibdib na alam ni Butchok na hindi iyon sapat dahil batid niyang kakaiba ang tibay ng mga katawan ng mga aswang na ito. Kaya agad niyang inabot muli ang isa at hinagip niya ito sa liig na nagiging dahilan para mangingisay ito pagbagsak sa lupa.
Napamulagat ang mga mata nitong si Ka Oscar sa kanyang nakita. Kabilang na kasi ang apat na mga matatanda sa mga pinakamalakas sa kanilang hanay, ngunit agad na napatay ito ng binatilyong kalaban. Napasigaw na itong si Kapitan Berting dahil sa galit at agad na pumalibot ang apat kay Botyok. Pagkatapos, sabay nang nag-uusal ang mga ito ng mga orasyon at ibinato nila ito doon sa sundalong napapalibutan nila. Malakas na usal ang kanilang ginawa, mga usal ng panggapos para subukan nilang mahuli at mapahina agad ang kalaban na si Botyok. Kaya nararamdaman agad ng binatilyong sundalo ang kalakasan ng mga usal ng mga ito na nakapanghina sa kanyang pakiramdam. Parang naipako na din ang kanyang mga paa na nahirapan na itong maigalaw. Kaya sa mga sandaling iyon, nang makita ng grupo nila ni Kapitan Berting ang nangyayari doon kay Botyok, mabilis nang kumilos na ang mga ito para agad na atakihin ang kalaban habang hindi pa ito makakilos ng maayos. Agad na sinugod nila itong si Botyok at pinagtutulungan na inatake. Ngunit biglang napaigit na lamang ang isang matanda nang may humila nito galing sa likuran. Pagkatapos, walang habas na ginilitan ito ni Botyok sa may liig na nagiging dahilan sa agaran nitong pagkamatay. Habang ang katawan ni Botyok na inaatake nila, nagiging putik ito na humalo agad sa lupa na labis na ikinagulat ng mga ito. Isang usal na linlang ang ginawa ni Botyok at nahulog na sila sa bitag ng binatilyong sundalo. Matapos kasi na mapatay nitong si Botyok ang isang matandang dulon, agad na nagpakawala itong si Botyok ng malakas na pagsapak doon sa gitna ng mga ito na mayroong pabaon na malakas na mga usal na pangkitil na nagiging dahilan para tumilapon ang apat na mga nilalang kasama na itong si Kapitan Berting. Kapwa mayroong malulubang pinsala ang mga ito sa kanilang mga katawan at tuluyan ng namatay ang dalawa doon sa mga matatanda. Sa nasaksihan ng iba pang mga dulon na nakapalibot sa kanila, mabilis nang inatake nila itong si Botyok dahil nakita din nilang kamuntikan ng mapatay ng sundalo ang kanilang pinuno na si Kapitan Berting, na sa mga pagkakataon na iyon maraming sugat sa katawan at namimilipit ito dahil sa sakit. Habang ang isang matanda naman, buhay pa ito ngunit butas-butas na ang katawan na malapit na ding bawian ng buhay. Sa lakas kasi ng pag-ataking iyon nitong si Botyok, himala pa ngang nakaligtas ang dalawa, kabilang na si Kapitan Berting.
Sa ilang taon na nakalipas, mas napalakas pa ni Botyok ang kanyang mga karunungan sa mga usal na pangkitil. Ganon katibay ang katawan ng mga nilalang na ito na nakayanan pa nila ni Kapitan Berting na mabuhay matapos ang malakas na ginawang pag-ataking iyon nitong si Botyok. Nagagawa din kanina ni Botyok na makalipat agad ng pwesto doon sa likuran ng mga dulon dahil sa kanyang pintuan na portal. Mabilis naman na tumugon itong si Botyok nang makalapit na ang mga nilalang sa kanya, padaan pa rin sa mga pintuan na portal. Agad na nakalipat ng pwesto ang binatilyong sundalo at agad itong nagpakawala ng mga pag-atake na tumama sa liig ng dalawang mga dulon. Agaran na ikinamatay iyon ng mga nilalang. Dalawa naman sa mga aswang ang mabilis na umikot at gamit lamang ang kanilang mga matatalas na mga kuko. Agad na nagpapakawala ang mga ito ng mga pag-atake. Maagap naman na sinalubong ang mga ito ni Botyok ng mga pagtagpas gamit ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garap na tinamaan sa mga kamay at braso ang mga ito. Batid naman itong si Botyok na hindi kayang masugatan ng malubha ang mga ito sa kanilang mga katawan at hindi sapat ang kanyang ginawa. Kaya mabilis na gumulong ang bata, sabay hapit sa liig ng isang aswang. Pagkatapos agad niyang ginilitan ito sa liig na nagiging dahilan para mapangasab ang nilalang at sumirit agad ang maraming mga dugo galing sa sugat nito sa liig. Pagbagsak nito sa lupa, agad na itong tumigil sa pangingisay at namatay. Bago naman na makalayo ang isa pang dulon, nagawa na nitong si Botyok na maitarak ang kanyang hawak na mga garab sa ulo ng nilalang na agaran din itong ikinamatay. Matapos na mapatay pa ni Botyok ang dalawa sa mga iyon, agad nang inaatake pa nito ang mga natitirang mga nilalang. Samantalang doon naman sa unahan na kinaroroonan ng matandang aswang at nitong si Kapitan Berting, kahit sa kanilang mga sugat sa kanilang katawan, nakakatayo pa rin ang mga ito. Ngunit ang isang matandang aswang pasuray-suray na ito kung maglalakad na palatandaan na malubha ang sugat nitong natamo sa katawan. Ngunit makailang hakbang pa lamang ang mga ito, biglang napaigik ang matandang dulon nang may tumarak sa likuran nito na mga matatalas na mga kuko na nagiging dahilan sa pagkakalugmok nito sa lupa.
At agaran itong namatay. Labis na nagulat itong si Kapitan Berting nang makita ang mga pangyayaring iyon. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, unti-unting nakakabawi na ng lakas ang kapitan. Ngunit nagulat ito nang biglang bumagsak na lamang ang kasamahang matandang dulon at nang mapalingon ang kapitan, nakita niyang naglalakad na ang isang binatilyo papalapit sa kanyang kinatatayuan na agad na nabatid nitong si Kapitan Berting na isa din itong aswang. Si Nonoy ang pumatay sa matandang aswang. Hindi na niya hahayaan na mabuhay pa ang mga ito at bumalik ang dating lakas nitong si Kapitan Berting. Agad na itong sinugod ni Nonoy at nagpakawala ng mga malalakas na mga pag-atake ang binatilyong aswang doon sa kapitan na lumipas lamang ang ilang mga minuto. Tuluyan ng nagapi na ito ni Nonoy at mapatay. Sa mga pagkakataon na iyon, nakabaon pa ang mga matatalas na kuko nitong si Nonoy doon sa liig nitong si Kapitan Berting na napapangasab na at unti-unting bumabagsak na sa lupa. Wika pa nitong si Nonoy na namumula na ang mga mata. Alam mo, Kapitan, makailang bisis na kaming may mga nakakaharap na mga nilalang na mas malalakas pa sa uri ninyo. Hindi ang mga katulad ninyo ang mananakot lamang sa amin. Nandirito kami sa lugar na ito para linisin ang sityo ng Nipa. At ngayon, sa tingin ko, makakamtan na ng lahat ng mga tao ang katahimikan at kapayapaan sa pagkamatay mo. At muling itinarak pa nitong si Nonoy ang kanyang mga matatalas na mga kuko sa liig at ulo nitong si Kapitan Berting na ikinamatay nito agad. Samantalang si Kimba, agad na napapatumba niya ang isang nakasampa doon sa bubong ng bahay. Dalawa naman sa mga ito ang mabilis na lumundag doon sa likuran ng bahay na iyon. Ngunit hindi na iyon hinayaan pa nitong si Kimba na makalayo. Agad niyang sinundan iyon at kahit na mabilis itong tumalon at tumakbo sa gitna ng kadiliman, hindi iyon balakid para mapapatamaan ito ni Kimba ng mga pagbaril sa likuran ng kanilang mga ulo. Matapos na mapatay niya ang dalawa, pumihit naman ang binatilyong sniper para patumbahin ang dalawang nakasunod sa kanya.
Tinamaan niya ang mga ito, ngunit sa mga katawan lamang, kaya nagawa pa rin ng mga dulon na tuluyan na makalapit sa kanya at agad siyang inaatake ng mga pagtaga sa bitbit ng mga ito na mga matatalas na mga armas. Kamuntikan pa ngang matamaan itong si Kimba. Agad siyang napapatras para maiwasan ang mga pag-atake ng dalawa at nang makakita siya ng magandang pagkakataon, agad niyang nahawakan ang buhok ng isang nilalang at malapitan na binaril niya ito sa ulo sabay ng mga pag-usal ng mga orasyon. Nagiging dahilan iyon para agaran itong mamatay. Samantalang ang isa naman, inundayan agad siya ng mga pagkalmot. Mabilis naman na naiwasan iyon ng binatilyong sniper at pagkatapos gamit ang itak ng napatay niyang dulon, agad niyang isinaksak iyon sa likod ng aswang. Ngunit imbis na masaktan, biglang pumihit ito at kinalmot itong si Kimba sa kanyang dibdib. Mabuti na lamang at hawak pa rin niya ang kanyang rifle at nagawa niyang maisangga ito. Pagkatapos muling itinarak niya ang hawak na itak. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, sa liig na ng aswang na dulon ang pagkakatama, kaya agad itong napangasab at napapaluhod sa lupa. Hindi pa rin tapos itong si Kimba para masiguradong mamatay ang nilalang. Hinugot niya ang pagkakabaon ng itak sa liig ng nilalang at pagkatapos buong bilis na tinagpas niya ang liig ng nilalang na nagiging dahilan para kumalas ang ulo nito galing sa katawan. Tumilapon pa nga ang ulo nito doon sa damuhan habang nangingisay ang katawan nito sa lupa. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, tuluyan na itong binawian ng buhay. Pagkatapos doon, mabilis na pumihit ng takbo itong si Kimba pabalik doon sa kinaroroonan nila ni Nonoy at Botyok para tuluyan ng tapusin ang lahat ng mga aswang na dulon. Ngunit doon sa kanilang istasyon, mas lalong nanindig ang mga balahibo ng grupo nila ni Ka Oscar nang marinig nila ang ingay doon sa unahan. Rinig na rinig nila ang mga alulong at sigawan ng mga aswang. Nakakarinig na din ang mga ito ng mga putukan na pakiwari ng mga ito na nagkakaroon na ng matinding bakbakan doon sa unahan. Nanalangin na lamang ang mga ito na sana matatapos agad ng grupo nila ni Botyok ang mga nilalang na iyon. Ngunit ang hindi nila inasahan, mayroong tatlong mga dulon ang naligaw sa kanilang kinaroroonan. Agad nilang nasisipat ang mga aswang na umaaligid doon sa kanilang istasyon. Agad na wika nitong si Ka Oscar doon sa kanyang apat na mga kasamahan. Anak ng titing, may mga aswang, Manong Karyo. Nakarating na ang mga ito dito sa ating kinaroroonan.
Kaya mabilis na humanda ang dalawang matanda na may mga karunungan din sa mga usal. May hawak na mga tabak ang mga ito at dahan-dahan na lumabas ang mga ito doon sa kanilang kinaroroonan maliit na kubong ginagawa ng mga ito. Samantalang ang iba pa nilang mga kasama, kasama din itong si Ka Oscar, kahit na nakakaramdam ang mga ito ng sobrang kaba, nagpakatatag ang mga ito habang bitbit ang kanilang mga baril at sinipat-sipat ang mga aswang na bigla na lamang na nawala. Wika ng isang matandang kasama nila. Kailangan na talasan natin ang ating mga mata. Maaaring nagtatago lamang ang mga aswang at naghihintay lamang ang mga ito ng magandang pagkakataon para makaatake sa atin. Ka Oscar, mas nakakabuting hindi tayo maghiwalay. Lalabanan natin ang mga ito na magkakasama. Ngunit kakatapos pa lamang ng pagkasabing iyon ng matanda, nagulantang ang mga ito at kamuntikan ng mapatalon ang mga ito dahil sa sobrang gulat nang biglang mayroong kumakalabog sa kubo na kanilang kinaroroonan. At nang mapaangat ang kanilang mga mukha, nakita nila ang dalawang mga nilalang doon na nakadapa habang nakalabas ang mga dila ng mga ito at may hawak na mga matatalas na armas. Sa takot at gulat ng dalawang kasamahan nitong si Ka Oscar, walang habas nilang pinagbabaril ang mga ito na mabilis naman na nailagan ng mga nilalang sa pamamagitan ng paglundag doon sa likuran ng kubong iyon. Agad na akmang tatakbo na sana mga ito para sundan nila ang dalawang mga nilalang. Ngunit napamulagat ang kanilang mga mata nang hindi na nila kayang maihakbang at maiangat ang kanilang mga paa. Nilukuban agad ng takot ang mga ito at hindi nila mawari ang dahilan. Ang matanda na ang bumasag sa pagkakagulat ng mga ito. Wika ng matanda. Tinamaan tayo ng mga usal na pamako. Kailangan namin na makagawa agad ng malakas na pangwasak sa mga usal na ganito. At pagkatapos mabilis na nag-uusal ang dalawang mga matatanda. Ngunit napaigik ang isang matanda nang may tumarak sa kanyang likod na matalas na bagay sa lakas ng pagkakatarak nito. Tumagos pa nga ito sa kanyang harapan na mas lalong ikinatakot ng grupo nila ni Ka Oscar at hindi na napigilan ang mapapasigaw. Nang lumingon ang mga ito, nakita nila ang isa pang aswang na gumagawa ng mga usal. Nang hugutin na ng aswang ang kanyang armas, natumba agad ang matanda. Muling inundayan ang mga ito ng pag-atake ng aswang, ngunit nakagawa na ng pangbasag na usal ang kasama pa nilang matanda.
na nagiging dahilan para makagalaw muli ang mga ito at bumalik sa normal ang kanilang pakiramdam. Agad na umiwas ang mga ito at napapaatras na doon sa gilid ng kubo. Maagap naman na nagpaputok ang grupo nila ni Ka Oscar na tinamaan naman sa dibdib ang nilalang. Napapatras ito at natumba. Inaakala nila na mamatay na ang nilalang sa tamang iyon. Ngunit nanindig ang kanilang balahibo nang makitang bumangon ito at walang ano-anong pinulot ang nabitiwan nitong armas. Kumilos na ang isang matanda na naalala ang sinasabi nila ni BOTYOK sa kanila na sa ulo at liig ang kahinaan ng mga ito. Samantalang sina Ka Oscar agad na tinulungan ang matandang sugatan. Mabilis naman na tinagpas ng matanda ang ulo ng nilalang na nagiging dahilan para mapaigik ito at mapapaluhod sa lupa. Sinundan pa ito ng matanda ng mga pagtaga na sanhi ng pagkamatay ng aswang. Ngunit hindi naman ito napansin ang biglaang pagsulpot ng dalawa pa nitong kasamahan sa kanyang likuran.